O oo nga na ano nabalitaan ko may nag-aaral ka nga. Ay si Karen dati do'n siya nag-aaral, eh, natapos na. Napunta na siya ng Basi.
Mm, sa Basi rin po ako nag-aaral.
Ah, ngayon?
Opo.
Ano huminto ka lang?
Ah, opo. Eh, ngayon po, second year na po ako pagpasok.
Hmm. Mainam kako sana kako ika'y nakatapos. Para kako ay ano. Ayun ang mga anak ni Ryan 'yan, yung panganay. Yung asawa naman ayun. Ang nanay nito mala ay nandiyan sa ano, 'yan ang ayun ang anak ni Ryan ay kayo na.
Dalawa na tita ko.
<laughs> Anak ni Ryan 'yan, panganay.
Alin po yung hawak po ng baby na
Oo, ayun ang asawa niya una.
yung nakapula po?
Ay hindi. Yung naka-duster, 'yan ang asawa niyang tunay ay may kapatid siya ngayon tatlo na.
Ah, asawa niya po yung naka-duster, yung naka-long sleeve po na yan?
Mm. Mm, ayun, yung may hawak na baby. Ayun ang asawa
Ah, matanda-tanda na po. Pangalawa.
May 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 anak na 'yan sa una.
Ah.
Ah, masaya na sila. Ready ka na bang i-meet yung mga iba mong kapatid? Okay na.
Pinakilala ko nga po kako yun kakong naka ay si Resty, ayun pa kako kapatid niya yung gumagawa ng bahay.
Mga pangalan. May papakilala ko sa'yo. Tapos si Kuya Resty. Kuya Resty, tanggalin mo yan. Sino pa? Moment po ng ano, ibang kapatid po ni Ate Lorraine. Ito po yung kapatid po nila na panganay sa tatay. Sumunod yung isa pang pogi, si Kuya Resty. Tapos yung poging-pogi sa kanila, siyempre yung bunso, si Kuya John Ray. So gusto ko lang mas maging kompleto yung ano nyo, pagkatao nyo na. Tara na. Ah, huwag kang iiyak, Kuya Resty, ah, ah, Kuya Ryan, ah. Gusto kong ma-meet mo yung mga kapatid mo kay papa mo, papa niyo. Si Kuya Ryan, isa sa mga ano natin, at talagang inoffer niya yung sarili niya, yung lakas niya para ma, ma, maikasatuparan yung bahay na gusto ni nanay. O, pakilala kayo. Kayo nang magpakilala sa isa't isa.
Ryan nga pala. Hmm, kayo naman.
Resty.
Rest nga pala.
Hello po.
John Ray po.
So, yun. Ang gagwapo din. Oh, gwapo na, ma- may maganda pa silang puso. Alam mo yung first day namin dito sa paggawa ng bahay. Pero ba- bago pala yon, nagsabi na pala kay Lolo na tutulong sila sa paggawa ng bahay. Kaya nakaka-proud lang din yung kabaitan ng mga ganyan. Kuya Ryan, kumusta po ngayon? Na-meet niyo na yung isa sa kapatid niyo.
Ay, masaya po.
Mm.
Dahil nakita na namin siya.
Gusto ko lang pong malaman kasi si Ate Karen, nagtatagpo na pala sila pero wala silang ka-idea-idea magkapatid. Kayo po, kasi sa liit lang pala nitong ano, nagkakatagpo na po ba kayo? Nag-cross na ng landas?
Hindi pa po.
Hindi pa. Si Kuya Resty,
Teka muna.
Parang pamilyar po eh.
parang pamilyar. Parang nadaan naman na siya somewhere. Si Bunso?
Di ko lang po alam.
Mm. Mm. Pero si Ate Karen, magpapaalam muna daw. Pakita mo si Ate Karen. Mm. Ingat. Ay! Ako! <laughs> Natuwa naman ako. Napalitan. Nasaan? Ito, oh. Ito lang. Gusto ko malaman mo. Ito.
Magkano kapalit na?
Alam mo, tingnan mo, oh. Tinitiis niyo to. Ay, wait lang. Sorry. Baligtad. Oh. Ayan, oh.
Butas.
Marami na kinita na.
Kasi marami na daw kinita to. Hanggat pwede pang gamitin, talagang wala akong masabi sa bata na yun. Kahit na dumidikit na yung talampakan sa lupa, okay pa rin, eh, no? Ganun kasulit to. Hmm.
Oy, Brownie, tara na. Uy, doon ka. Dikit ka lang, dikit.
Sino yan po? Ano, wala diyan lang, ano, diyan namin nilagay nung binakwat ng bahay namin, diyan namin tinambak. Ay, hindi ko po alam, baka po natutulog.
Yun po yung tatay.
Ay, tatay ko. Eh, tatay ko yan, ah.
Yun po, ano,
Hmm, may edad na.
ilang taon na po, seventy-two na.
Ay, nagsasahod na yan sa senior, eh. Kasali na sa senior.
Opo, si tatay din po eh, ah, namatay po yung seventy.
Ah. Um, tatay, ilang taon na daw po kayo?
June seventy.
Ay, ayaw paki Yan.
Maganda po yun.
Maulap-ulap lang ang mata niya. Kasakitin na din ang likod.
Yung tatay ko po naman, yung tatay po nag-alaga sa akin, yung tinatawag ko pong tatay, atake po.
Ay, tatay ko naman ito eh. Naninigarilyo pa eh, mahirap <unintelligible> Ay, pagka
Yun nga po, yun po ang pinaka, pinaka ano sa nanay, sa tatay ko po, at sigarilyo po.
oo, oo, pagka wala pa yung sigarilyo nagagalit pa sa'kin. Sabi ko minsan nag minsan pinagsasabihan ko yung tatay ko, mahirap eh, yun na nga lang daw bisyo niya.
Kaya nga po, yung tatay ko rin po, ano, yung tatay ko po, pag po tinigilan niya, nagkakasakit po siya. Kaya,
Yung tatay ko naman ma ano, ma marami na rin nararamdaman, eh, nilalakas na lang loob niya. Buti nga minsan nga pa nga
ah, lagi po nandito si Kuya Tekram.
mm, kasi nagpapagawa ng bahay. Kapag ako na <unintelligible> may tutulungan may nauna pa nga sa akin eh, ako tinatapos lang. Pupuntahan siguro yung kapa yung apo niya, yung kapatid ni Resty, yung babae. Ay, ilang taon na yun? Anak ng ate ko, yung panganay. <chuckles>
Na, tingnan mo, napakadumi, boy.
Ano po yun, nagpapakarga po kayo?
Oo, ayun nga nagtutubig yun yung si Resty. Diyan kami bumibili ng tubig, binabayaran.
Magkano po dito yung ano?
Tubig, ano bente ay anak nung ni Resty, may ap yun ang anak niya, dalawa na anak niya, isang babae, isang lalaki.
Yan, sino po yung bata niyo?
Yung kapatid ni Resty, yung Tom.
Kinakabahan ho yata kayo?
<laughs> Wala nagigigil.
Talaga.
Hmm. Wala po ba kayong pakiramdam ngayon na parang kakaiba?
Ganda, ganda pakiramdam.
Hmm. May kasama po ako eh. Galing po kaming misyon. Wala po kayo bang parang nararamdaman na kakaiba sa katabi niyo?
Meron din po.
Siya po yun.
Taon ka na, anak. Taon ka na.
Po.
Ilang taon ka na?
Magbe-bente dos po.
Hawakan ko po.
Pasensya ka na. Habaan mo lang pasensya. Buti nagkita tayo. Kailan na lang kita nakabuhay. May sakit ako.
Ano, ano po na. Sige po, mag-usap lang po kayo.
Saan ka ba rin nakatira?
Sa ano po, elementary po, sa mataas na para.
Sa may kanto? Papasok? Kaya po, napakalaking pasalamat. At ano pa lang sa malayo, alam ko yun na.
Mm.
Kunwari, may tinatawagan kayo ron, alam ko ito na.
Mm. Mm.
Alam ko na po yung paligoy-ligoy niya.
Mm. Kinain mo pala si tatay, ano?
Kasi anak mo,
Nasa bahay po.
wala namang kasalanan sa'yo ng tatay mo, pasensya ka. Pagka na lang naka, ano, makabawi, nakaluwag-luwag.
Kay Ate Lorraine. Ang pangalan po niya, Lo- Lorraine Ashley.
Ngayon sila may anak mo.
Eh, ano po, inuubo po tsaka sinisipon. Nag-swimming po kasi kahapon.
Hmm.
Baka may tanong ka kay Papa.
Ang tanong, kahit anak sabihin mo sa akin na mapakasama ako, ama, aaminin ko sa'yo. At dahil ngayon lang kita nakita. Pero kung nung una naglakas akong loob yun, yung kakilala ko nakatira sa kulungan ng baboy doon. Dapat noon pa pa kita makita.
Nakakausap nakakausap ko rin po 'yan si Mang Amado.
Oo, yun nga sabi sa'yo. Sabi sa'yo. Yung tatay mo, kilala ko, andun lang ikaw, malapit lang.
Tapos po kumpare po 'yun ng tito ko, si Mang Amado kasi po yung inaanak po niya yung anak nun.
Malapit lang din po sa'min yun, eh.
Hmm.
Mauna lang po yung sa kanila, sunod po yung sa'min.
Yung, yung nata sa inyo, may kanto rong papaliwa, ano? Sa may school.
Opo, opo.
Madalas ako maghatid sa looban na yun.
Ano, dalawa pong kanto yun, eh, yung u una po yung parang hardware, yung may nakalagay po dun na hardware, yung pangalawang kanto po yung sa'min.
Hmm. Ayun, madalas akong pumasok sa mga kanto. Yung uh, madalas kong pasok ang kanto ron, yung mapakaraming po. Poster na doon kayo.
Oo, yun dun nga po, dun po kami.
Oh, nakikita mo yan.
Gumagawa pala ng paraan si papa mo para maano ka, mahanap ka.
Nung kuwan pa. Eh, eh, kaya lang naalis na nga sila na uwi ata sa Kalasag. Pinaklas na yung kulungan ng baboy doon eh.
Opo. Opo.
Parang konting ano na lang pala nun, 'no?
Nak! Nak! Kunin mo yung cellphone ko ron.
Konting ano na lang ho pala nun tay, magkakatagpo na kayo 'no?
Bakit?
Mamaya.
Pasensya ka na. Okay, ngayon lang tayo nagkita.
Ano ho ngayon yung nararamdaman nito, tay?
Maluwag po sa puso.
Hmm.
Bago man lang ako kunin ni Lord kung sino kukuha sa akin eh, nakita ko siya.
Hmm.
Pero mabigat pa rin po.
Hmm, bakit po? Ano po yung bigat para malaman po niyo?
Pero po sa kanya, lum pero po sa kanya lumuwag ang puso ko.
Hmm.
Sa iba, talagang araw at gabi, hindi ko makalimutan.
Hmm.
Totoo po yun. Ako man po, kaya sabi nga sa inyo, kung masama akong magulang, hindi ba nakita niyo, ano? Nanghingi ako ng tawad. Kung hindi ka kayang patawarin, wala akong magagawa.
Hmm.
Di po ba?
Hmm.
Ganun talaga po. Dito po, wala na akong problema. Papakaluwag na sa puso ko, nakita ko.
Hmm.
Kaya po yung anak ko, kahit araw-araw ko nakikita, kung hindi man kayo nagkikibuan, tanawan lang kayo. Napakahirap po sa puso ko.
Masakit ho talaga yun.
Sakit.
Baka ikaw yung susi 'no, Ate Lorraine.
Po sa
Na para yung mga kapatid mo, ang papa mo magbuk magbuklod-buklod.
ako kasi anak sa kailan ng buhay ko. Napakarami ko nararamdaman. Kaya lang yung mga ibang kapatid mo, hindi ko man sinasabi ano. Ako, inaamin ko na sa kanila, masama akong magulang. Pero hindi naman ako dapat ganunin. Talaga po, araw at gabi. Pagka ako yung nasa motor ko, ang iniisip ko sila, kahit ako'y masama sa kanila, sila iniisip ko kung paano ko giginhawa, kung paano ko sila matutulungan.
Hmm.
Yun po ang aking ano. Kaya, kanina kasi may tumawag ng sa akin, ahente ng lupa. Nag-aahente ko ng lupa, kaya lang hindi pa makatapat ng ano. Meron akong alam sa Alagaw saka sa Umpukan. Gusto ko talaga makabenta. Para kahit nagagalit mga anak ko, lahat ng mga anak ko matulungan ko.
Ano trabaho mo? May asawa ka ba ngayon? Wala ate.
Hiwalay na po kami matagal. Isang taon na po mahigit, hiwalay na po kami.
Uh, ilang taon na anak mo?
Magdadalawang taon po sa July.
Ibig sabihin doon ka nakatira sa...
Hindi po. Kan, tiga Nabaonggar lang po yung ama na po ng anak ko. Hiwalay na po kami matagal na.
Pero nandun lang sa bagong gano'n ngayon.
Opo, tiga doon lang po.
Magbe-twenty-two ka na?
Sa August po.
Ah, okay. Sa birthday ko, punta ka rito.
Kailan?
Yung siyete. O, pasyal-pasyal ka rito. Sabi ko po,
Hmm.
sa birthday ko, magpunta siya sa siyete.
Kailan tay? Ah, next month.
Sabi ko kay Commander, magkakaldereta tayo ng tatlong bibong malaki dyan.
Hmm.
Kaya lang po, walang inuman.
Mm, dapat.
Kung, siya, kung sila mga, mga anak ko yung mga, mga, mga lalaki mahilig sa inom, hindi ako papayag ng may inuman.
Hmm. Nga po.
Kasi anak ako, hindi naman ako umiinom. Hindi ako umiinom. Malakas ako anak sa kanin, tubig.
Dapat po yung kanin po iwasan niyo.
Naku po.
Hmm.
Yun po ang ano, malakas din po yan sa...
Ano yung nararamdaman mo ngayon, Ate Lorraine? Na kausap mo si papa mo, yung yakap niya, iba yung yakap niya eh.
Yung dalawang bagay, anak, yung yakap ko sa iyo.
Hmm.
Yung nakita kita at yung kunwari eh. Bigla akong nawalay, nakita na kita.
Hmm.
Oo. Biglang na ano yung ano ko. Kaya lang anak, ang isang problema ko nga, ang mga kapatid mo mga lalaki.
Nasaan po sila?
Ano sila, yung mga gumagawa dyan?
Malayo yung loob.
Hmm. Ako naman eh, kung ako naman eh, masamang ama sa kanila eh, wala akong magagawa eh.
Hmm.
Pero kahit naman po ako gano'n, kung ang tingin niya sa akin masamang ama, mahal ko po silang lahat.
Hmm. Sige po, mag-usap po kayo muna ng anak niyo. Tsaka na natin siguro pag-usapan yun. Gusto ko lang ma-enjoy niyo yung mga, yung moment na to, tapos yung mga tanong mo.
Kung sakasakalit ako'y magagawi ron, pwedeng magpunta ron sa inyo. Hindi magagalit yung mama mo.
Hindi naman po.
Ilan pa ba kasama mo sa bahay?
Ano po, yung tita ko po, nagpapaaral po sa akin, tsaka yung... Ano po yun eh, yung bahay po namin, is katabi lang din po namin yung isang tita ko.
Ano, ano, ano natapos mo?
Eh, nag-aaral po ako ngayon, sa Basi po.
Anong year?
First, dapat po third year na po ako, eh naghinto po ako.
Sa Basi?
Naghinto po ako ng dalawang taon, eh kaya po first, opo.
Pero tapos ka ng high school.
Second year na po ako pagpasok ngayon.
Baan mo na lang anak ang pasensya mo sa pagkikita natin.
Hmm.
Inaamin ko naman sa'yo, nagkasala kami. Ako ang nagkasala. Eh, yung tita mo, kung makikita niya ang kapatid niya, wala nang problema. Nakita mo na ba yung tita?
Hindi po.
Makikita niya, wala nang problema. Ang timbang ko na kayo na one hundred three.
Nagbawas na po kayo.
Eh di, ilan pa kayo sa bahay, yun lang ang nanay mo.
Tsaka po yung tita ko po, yung ano, yung tita ko po na yun dun po ako naka yun po ang nanay na nakalagay sa birth certificate ko pero ang tawag ko lang po
Pagka pumasok ka, anong oras ka ang pasok mo sa bus eh?
Po?
Anong oras ang pasok mo?
Eh, hindi po ano yung schedule ko, eh. Ngayon po wala ano po, bakasyon na po namin ngayon kakatapos lang po ng finals po namin.
Ilang taon ka ba sa bus eh?
Four years po.
Kung sakasakali ngayon ka palang mag-uumpisa, nakaisang taon ka na.
Hindi po, nakaisang taon na po ako, tapos na po ako ng first year.
Ibig sabihin,
Second year na po ako papasok, opo.
sa basi,
Saan po kayo namamasada?
sa Save More, yung waiting shed doon, yung istaka ng mga pulis. Tabi ng Inasal.
Lagi po akong nandun.
Yung sa, nauupo ka pa sa upuan doon? Yung bakal.
Dito po sa ano, se sa Inasal po?
Oo, yung bakal na upuan doon. Pinaka-waiting shed doon na ano, kapraso.
Lagi po ako dun nasa ano, 'di ba po may sakayan din po dito sa mataas na parang dito po sa may ano, dun po ako lagi sumasakay.
Oo. Anong oras ka sumasakay?
'Pag po uwian po namin kasi po minsan iba-iba po yung uwian namin, nakikisabay lang po ako sa kaklase ko na tiga dito po sa palengke nakatira, eh. Kasi po 'pag dun po ako sa Basi sumakay one twenty po ang binabayad ko, eh, dito po sixty lang simula bayan po hanggang mataas na parang.
Ano ba pang umaga ka?
Po? Hindi po, ah, minsan po kasi wala po kaming ano, instructor tsaka po o kaya po prof, eh. Kaya po maaga po akong nauwi.
Ganito na lang anak na ngayon pagka kunwari pumapasok ka. Pagka kunwari sa hapon, kunwari panghapon ka, te-text mo lang ako. Para receive ko naman yun. Sayang di pa masahe mo. Yun man lang ay maitulong ko sa'yo bago ako <laughs> mawala. Ano? Te-text mo lang ako. O kaya kung may pantawag ka. Basta naman kasi tinext mo ako na tumunog yung cellphone ko eh. Tinitingnan ko kahit di ako marunong magbasa. Tapos tatawagan ko, hindi ako nawawalan ng loob. Yun ang ano ko. <clears throat> Yan, kapatid mo siga, yan. Siga, yan. Nag-asawa yan ng singkwenta anyos na pangasawa.
Nasaan po ngayon?
Nasa Amerika. Dapat dinagdagan mo, napakarami niyan. Pagka maraming magiging sabaw, yan, mag-a-apply na yan.
<clears throat> Si Ate Karen, <clears throat> ay sabagay hindi niya alam na makakarating kami ngayon.
Nag-vlog na din po sa'min dati yun. Si ano po, si Ato.
Ah, siya to yung namatay.
Sa'min po yun nakatira, ano po ng nanay ko yun, pamangkin po ng nanay ko ni nanay.
Pamangkin nung ano niya, nanay mo.
Opo, yung magulang po nun kapatid po ni nanay.
May sinasabi, pwede na daw pong
Pwede na ako mag-ingat ngayon sa pamasada.
Hmm.
Kasi ang isang mapapangako ko sa anak ko, yung pinapamasahe niya one twenty sa mataas na parang, pwede ko nang itulong sa kanya yon para text na lang niya ako. Punta ko siya sa Basi, hatid ko siya.
Yeah.
Di po ba?
No.
Alaman ako maitulong na pera, pwede na akong tumulong kahit ganun lang po.
Hmm.
Di po ba?
May kaldero
Ano masasabi mo doon, ate?
Bangon na lang.
Tinanong ko sa kanya kung pagkakunwari ano, pwede akong magpunta ron.
Hmm.
Pwede raw.
Hmm.
Yun lang po at ano, at lang kasi po. Sa nakita ko, hindi ko, hindi ko rin po pwedeng pabayaan eh.
Hmm.
Dahil ako po, pare-parehas pagmamahal ko sa mga anak ko. Kahit ako minsan ay mainit ang ulo, mahal ko silang lahat. Inaamin ko, lagi akong mainit ang ulo ko minsan.
Hmm.
Ngayon nakita ko na po siya.
Hmm.
Lulubos-lubusin ko na yung pag-iingat ko sa paghahanap buhay.
Kung may tanong ka kay papa mo, magtanong ka.
Tanong ka.
Oo. Tapos yung, yung soft drinks, meron pa dito. Oh. Eh, ano to eh.
Puting damit, malibot na suot mo, hawak ay puting bimpo, kulay na sumisimbolo sa napakapusil mong puso.
Ano tong araw na to eh. Sabay-sabay na tayo. Ah, kunin mo kuya yung pintura.
Boses mong malumanay, anak ihaplos ng isang kamay.
Ito. Pintura ito.
Sa bagal na balikat pumantay, bagong pag-asa ang alay.
Ah, tara.
Pusong malambot sa mga bata, espesyal sa iyong kalinga. Ayaw makitang lumuluha, nais agad sila'y maaruga.
Ah, sabay-sabay tayo.
Problema ng isang pamilya, emosyonal man yan o pera, agad nakaalalay ka, sadyang ika'y kakaiba.
Special tong araw na to, dapat masaya lang yung pagkain din natin. Akin na, mabigat yan.
Tayo! Ika'y pinakikinggan.
Yan. Ayun. Dahil special tong araw na to, ayusin natin yung ano na. Dapat pala, Kuya August, ano?
Ah, oh, hindi. Yung pa- paper plate. Ay, nako. Magugustuhan mo to, oh. Spaghetti. Si Ate Karen, tawagin mo nga kuya, si Ate Karen mo. Okay. Para mas maging espesyal tong araw na to. Sinamahan natin ng ice cream. Ito gusto natin.
Ay, ma- makakain naman yung yelo.
No.
Kasi hindi lalagyan ng asin.
Asin.
Request ko yan na walang asin.
Siyempre meron din tayong cake. Oo. Special. Tay, para mas ma-enjoy nyo yung moment nyo.
Salamat sa inyo.
Ay nako, maliit po na bagay.
Napakalaki po ng naitulong niyo sa sa uh, pamilya ko sa
Etchi. Maliit na bagay, tay. Basta gusto ko lang, i-center nyo po si God dyan sa puso nyo para kung ano man po yung mga ah, hindi po nyo pagkakaunawaan at mga dapat nating itama ay maitama na po ngayon para hindi na po madagdagan pa yung mga sakit. Okay? Tay?
Opo.
Yeah, makakaasa kayo, kasama niyo po ako doon sa pag-ayos po ng mga pamilya niyo, yung samahan, especially yung connection mo natin kay God. Yun po yung pinakamahalaga. Okay?
Opo.
Pero ngayon, gusto ko maging masaya lang ho kayo sa ano po niyo, pagkikita po niyo ng anak niyo.
Sabi ko nga po, ang maitutulong ko sa kanya, kung mag-aaral siya, text lang niya ako, tawagan niya ako.
Hmm. Mm.
Kung wala siyang masasakyan, kaya ko siyang isakay.
Ihahatid niyo, hatid sundo po niyo. Hmm.
Opo, yun lang.
Malaking ano po yun para ma makatanggal po ng ano niya.
Sabi niya sa akin, "Tay, magpagamot ka.
Ng
Humihingal ka."
Mm.
Naka-schedule nga ako, nak x-ray at saka ano, yung ano, ultrasound.
Mm. Ito po, spaghetti to. Yung kanin po, pagsama-samahin na lang po natin yung mga kanin natin. Nasaan po sila? Tawagin mo na sila, kuya.
Dito ka na.
Diyan, tabi ka kay ano. Ayan, dyan na lang si Ate Karen.
Nagtatago na ka.
Kaya, kaya. Nagalit na si Foreman.
Hmm.
So the Father, the Son, the Holy Spirit. So, unang-una po sa lahat, maraming maraming salamat po Panginoon kasi sabi ko nga po, as always, I pray na magkita at makilala ko yung ah, nag-iisa kong kapatid and especially hindi for me, para na din sa aking nanay. Kaya sobrang thank you, sobrang-sobrang pasasalamat po na walang hanggang pasasalamat dahil sabi ko nga po, un- unti-unti nang natutupad yung pangarap ko, pangarap naming dalawa ni nanay, na hindi para sa akin, kundi para sa aming tatlo. Kaya sobrang thank you po kasi marami ka pong ginawang instrumento. Ah, hindi man po maganda ang pangyayari, pero sabi ko nga po is acceptance is the key. So, sobrang thank you po and nagpapasalamat po kami sa araw-araw na biyayang pinagkakaloob niyo po sa amin. At nawa po Panginoon, patuloy niyo po kaming gabayan. Patuloy niyo pong gabayan yung aking kapatid na malinawan na ito talaga yung reality ng buhay naming dalawa. And sobrang thank you po kasi kahit papaano talagang at least unti-unti pong nalilinawan ng bawat isa sa aming dalawa. Kaya sobrang thank you po at lagi niyo po kami i-guide sa anuman pong hamon na dumarating sa amin. At sobrang thank you po sa mga blessings na ipinagkakaloob niyo po sa amin sa araw-araw. And nawa po'y patawarin niyo po kami sa mga bawat kasalanan namin sa isip, sa salita at sa gawa. Amen.
Hmm.
Hatid ay pag-asa sa balada.
Smile.
Ang galing.
Lapit mo ha, dalawang camera.
Galing, oh. Big family, kaya lang naka, nakabukod si ate.
Palakpakan mo na lang.
Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, ating huwaran sa lipunan. Kaya hindi edukasyon inilaan.